Good morning, good morning guys! Eto, nandito tayo ngayon sa ating asyenda. Mangunguha tayo ngayon ng gulay. Yan ang gulay na mahaba at yan ay masarap at madulas. Hindi kagaya ng iba dyan, wala nang dulas. Kaya mangunguha tayo ng okra ngayon. Diba? Sarap niyan guys. O, tignan niyo ang gulay. Pampahaba ng buhay. Buti pa yung gulay, may pampahaba ng buhay. Tsaka okra, bayabas yan guys. O, diba? O, yan. O, saging, puso. Buti pa ang puso. Ang saging pala may puso. Pero yung tao, yan na, o, nakayat ko na, nagayat ko na yan.
Ulam na guys, di ba? Oo, di ba?
Bah, eh, lulutuin na.
Bukas yan.
O. O, may mga litos dito guys. Kung gusto nyong bumili, pumunta kayo din sa Batangas, din sa Santo Tomas, Batangas. Yan, o. Guys, ang sarap ng litos na yan guys. Natikman ko yan guys. Yan pala si Idol, oh, yung nag-aalaga ng mga litos dito. Yan ang maintenance. So guys, you know guys, guys, sarap-sarap. Oh, mm, grabe talaga, grabe talaga. Ito na, ito na. Buti pa yung litos mo yung sarap, pero yung jowa mo wala ng sarap. Mm-hmm. No, di ba? Mm-hmm. Oh, di ba? Ang tataba niyan guys. Mm.